May forever sa Barda, walang hiwalayan na mangyayari.
Chikatezz today.
Hindi talaga sila maghihiwalay, dahil gaya ng sabi ni David Licauco, hanggang pagtanda, magkadikit na mga pangalan nila ni Barbie Forteza.
Kahit matanda na kami, yung pangalan namin magkadikit. Kahit matanda na kami, yung pangalan namin magkadikit.
Matatanda ang sinabi din ni Barbie na sana daw hanggang sa sobra-sobrang galing na aktor na si David, siya pa rin ang kasama nito.
I really enjoy working with David. So, sana, sana hanggang sa talagang maging sobrang-sobrang galing na aktor na siya, sana ako yung kasama niya.
Sinabi din ni David, na si Barbie lang, ang gusto niya makatrabaho, kaya sana, sana sa mga susunod na project niya si Barbie pa rin.
Gusto ko makatrabaho lang sa G M A is Barbie. Pero sana, sana, sana.
Parehas nilang gusto makasama ang isa't isa, pareho pa nilang sinabi ng, sana sana.
Sana, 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 sana.
Sana nga ay magtagal pa ang love team nila at friendship. At kahit naman real lang ang Barda, ibang saya ang naidudulot nila sa kanilang mga tagahanga. May mga nagtatampo man na fans dahil sa mga iba't ibang isyo na nagsilabasan, may pambawi naman agad ang Barda. Dahil kapag magkasama naman sila, delulong malala pa rin ang kanilang mga tagahanga. Kung sila, sila talaga, wala namang nakakaalam kung ano ang hinaharap.
Chikatezz today.